Hello guys! For today's video, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-download ng video gamit ang Facebook. First, punta po tayo sa ating Facebook. Then, search lang po natin kung ano yung video na gusto nating i-download. So, napili ko po ay Maha and Pooh. So, ayan, lalabas na po dyan yung mga video kay Maha and Pooh. So, pili lang po ako. Ayan po yung napili ko. And then, i-click nyo lang po yung may tatlong dot. Makikita nyo po sa taas may tatlong dot. I-click nyo lang po yun and then copy link. So, labas po tayo. Punta po tayo sa ating Chrome. So, i-click po natin yung Chrome. Pagka-click po natin, then i-paste po natin dyan sa search bar. Ayan, nakikita nyo naman po. So, i-paste natin yung kinopy link natin. So, ayan, lalabas na yung ating video. Makikita nyo naman siya, diba? So, balik po tayo dun sa taas sa toolbar. Then, palitan po natin ng M-Basic po yung, ayan. So, M-Basic. Then, ayan na po yung lalabas sa kanya. So, i-click natin yung video. Then, sa baba po makikita nyo ulit, may tatlong dot. I-click nyo po yun. Ayan na po yung ating download. So, madadownload na po yung ating video na galing sa Facebook mismo. Ayan. And then, punta tayo sa ating gallery. Ayan, so makikita natin sa ating gallery yung ating video na download. So, ready na siya for posting. So, thank you guys for watching.